Hello mga amiga, mga amigo, kumusta naman mo diha? Welcome kay Mama Chona Pure Pinay Vlog. Guys, ang akong i-topic karong adlaw is about aning controversial bitaw kaayo nga kani bitaw bahin sa pangutana kung obligasyon ba sa mga anak ang mga ginikanan. Unsa inyo ikasulti ani, guys? Ako guys, para nako, kay ako usa man jud ko ka Pilipina, no, diha man ko nataw. Bisag na nako diri sa Norway nga dugay na kaayo. Pero tungod kay ako usa ka Pilipina, nataw diha sa Pilipinas, mao nga ang akong tradisyon ug ang kultura nako, guys, nagpabilin gihapon. Bisag dugay na kay ko diri sa Norway. Ang ako nagasulti bahin ani, guys, is sa Pilipinas gud kita ang atong tradisyon, no, nga kita mutabang gyud sa atong ginikanan nga atong gamay pa ta na nasa atong utok ba, nasa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing nga igdako nako mutabang gyud ko sa akong mama ug papa, mutabang gyud ko sa akong pamilya. Di ba guys, inana gyud ang atong mindset kay mao man atong tradisyon ug ang atong kultura, so mao man atong nadakaan. Ang dili pud sa Norway, guys, kay lahi man sad sila, no, kay ngano ang ila pud, guys, wala, dili sila obliga sa ilang mga ginikanan kay kung ang ilang mga ginikanan matigwang na, guys, dili na pwede mopuyo sa balay, ila na nang ibutang sa nursing home. So di ako nagtrabaho, guys, sa nursing home. So ang kani ba siya nga topic ba, guys, unsa man yung kasulti about ani? Kamo mga Pilipina nga naa diri sa gawas nga mga ginikanan nga naa diri nagpuyo sa gawas na mga anak, unsa inyo ikasulti ani nga kung ang inyong mga anak mobliga pa ba gyapon sa inyo ha igdako nila? Para sa ako, guys, kay ako na naman ko diri sa Norway, no, para sa kuha, kung ako mga anak, di akong gusto, guys, nga kinahanglan sila dili di kinahanglan sila ray mangita silang nga ilang pangitaon ang ilang kaugalingon, guys, nga mabuhi silang ilaha nga dili namin nila angayan panghuna-hunaon kay gusto na ako para ra nako sa ako ara na, guys, sa usa ka inahan, gusto nako nga sila nga naa po sa kaugalingong life, guys ba, nga mo unsa na mulupad sila sa kaugalingon nilang pakpak. May mao ba na, guys, ang sinultian na? So para nako kay naa naman ko diri, pero para ako nga anak ko sa usa ka anak ko og Pilipino, Dili gyud na mawagtang ang akong obligasyon o dili man siguro tawag obligasyon, guys. Akong tawag ani, dili na mawagtang akong pagmahal, pagpangga o pag-amping sa akong mga ginikanan, kay ginikanan biya nato, guys, di ba? Kay bisag unsaon pa nato, guys, bisag unsaon pa nato away ang atong mga ginikanan, unsaon pa nato kanang masuko tato sa mga inahan o amahan. Pero guys, kung natay mga problema, asa man ta modagan, di ba? Sa ilaha lang gyapon, di ba? Sa mama or papa lang gyapon. So guys, kani nga topic ba, interesado kay ko ani niya. So guys, kung naa mo ikasulti ani, please like and please comment, guys, kung unsa ang inyong ikasulti bahin ani, kay ngano daghan kay siya, daghan kay mga lalahin og kuan version ani, labi na nga ang Pilipina gyud, ang mga ampil sa Pilipinas, kita gyud kuan jud ta kanang mosunod jud ta sa tradisyon o sa kultura nato. Pero nga gud sa gawas, guys, lahi naman gud diri. So ako, para nako, ang ako mga anak, dili nako, di ko gusto nga sila mag-obliga namo, no? Kay kana bitaw mao man gyud ilang nadak-an diri. O so okay ra nako kung dili na sila mo obliga namo, pero syempre kung panalitan gani nga gusto gyud nila nga tabang sa mua or san, ngano kung dili, di ba? Kanindot na nang imong anak motabang gyud nimo bisan pa og kana bitaw ang ilang half na ilang dugo ba, dili na kay dili na sila whole Filipino gyud, half Norwegian o half bisag unsa pa nang half sila, guys. So kung naa mo'y kasulti ani, guys, please comment, guys, kay gusto na akong mahibaw-an kung unsa ba jud di ay unsa gyud inyong unsa inyo kasulti about ani. Kay ako makita ko ani bitaw, guys, ng mga vloggers nga nag-vlog ani or mga news ani nga nagsulti about ani nga topic. So mura ko kana bitaw, murag interesado ko ani ba, pero para nako gyud, as a mother, as a Filipina, dili mawagtang akong pagpangga, dili mawagtang akong pagtabang sa akong mga ginikanan samtang naa pa sila diri sa kalibutan, guys. Magpadayon gyud akong tabang sa ilaha kay para nako ang ginikanan, sila gyud ang sa pangalan anchor. Sila ba, guys, ang nag-alsa sa atoa gyud ba, no? Sabi sa nga unsa problema na sila nato, no? Pero kung ang uban, kung ang ilang sa pangalan, ang ila bitaw kanang ang ilang pasabot ani nga lahi pod, so okay ra, marespeto ay lang sa atong mga tagsa-tagsa ka opinion. Pero para nako, mao na siya, guys, ang ako'y kasulti, guys. So guys, thank you so much for watching and see you next video. Bye, guys.